Makikita yan doon sa binata pa lang.
Yes, yes, yes. Hello, hello guys. Good morning, good morning. Ayan guys. Ah, pabalik na kami ngayon sa ating Valenzuela City, sa aming Valenzuela City, sa bahay.
Ay, Rosel, bye-bye.
So kami ay, ah, pumunta at nagbakasyon ng dalawang linggo. Nag-start siya ng February sixteen at twenty twenty-five at ngayon ay March two, Sunday din. Ayan, so matapos magpaalam sa mga, mga, sa mga nasa bahay doon sa Dumpay, ang aking kapatid, shout out kay Odette at saka kay, ah, Bayaw Rosel. Maraming maraming salamat sa accommodation at mga sa maligayang pagkikwentuhan. Ayan. Alright, so maandar na ang ating sasakyan at, ah, yan ay madaling araw pa, kaya medyo maluwag na maluwag ang, ang daan. Ayan, nasa Basista na kami. Pakita natin na konti ang namimili <laughs> dito, no? Ayan, pero maraming mga sasakyan. Most of them are mga tricycles. Ayan. Right. So, medyo ayan, nadaan natin sa, sa Bayambang. Yang ating, ah, Saint, ah, Vincent de Ferrer. Ayan. Hello, hello. Lagi namin nadadaanan yan papunta at pauwi. So, yan. Okay. So, na, siyempre, nagpe-pray tayo para nga very safe ang ating pauwi at kung tayo ay pupunta. Ayan. So, ayan, napunta na namin yan. Talagang sinadya namin nung siya ay, ah, malapit nang, ah, matapos ang kanyang statue at napakalaki yan. Okay. Alright. So, ayan lang. Nasa main road tayo ng Basista at, ah, tayo ay, ah, na tayo ay, ah, talagang desidido na umuwi sapagkat marami na tayong trabahong gagawin sa ating pag-uwi. Ayan, guys. So, shout out, shout out syempre sa ating bahay kulitan. Ayan. Alright. Sa aming mga admin dyan. Thank you, thank you dyan, Master Worm, Bams two point zero, Girls Tani, Yams, O F W Vlog, and Kotik Channel, Grayson Mabunay, uh, of course, walang, uh, si, uh, Rowena Millares, Yahoo, at mga ating mga nag-host dyan, Inday Dayag, si Inday Liana Vlog, si Sis Rachel Williams, si Asawa ng Mekaniko, Simply Ella, R M G, Yan, okay. Opo Yoyo, Sir Bono, hello, hello, hello dyan sa inyong mga umaakyat-akyat sa aming bahay kulitan. Ayan guys, na, nandito na tayo ngayon sa ang um, malaking maraming mga tao dito, maraming sasakyan sapagkat ito ay uh, palengke na. Ayan, palengke na ng bayan ng Bayambang. Go, go, go lang tayo. Ayan guys, Bayambang na tayo. Dumpay muna, kung saan kami nanggaling. Pagkatapos sa Basista, ayan, tapos Bayambang. Ayan, okay. Alright, ang makita naman natin dito ay mga nag-uusbungang mga tanim ng palay, tanim ng mais. Ayan. So, yung iba naman umaani na kaagad. Pag nakakakita, naani na nila. So, yung mga iba naman, pausbong pa lang. Yung isa, ang iba naman ay uh, malapit-lapit na para siya ay anihin. Alright, ito yung very controversial na Carlos P. Romulo Bridge na sa Bayambang. Ayan, sa Bayambang. Alright, kasi uh, ito ay may uh, nangyaring uh, na, na ano, nahulog ba? Nag-collapse. Ayan. Pero ayan, yari na siya. Okay, okay na okay na daanan. Pero marami ding uh, buwan uh, na dinaanan namin na pabalik punta ay uh, nakaka-encounter kami ng traffic, lalo na kapag uh, pag marami talagang taong uh, pupunta, no, umuwi sa mga probinsya. Alright, so ayan guys. Alright, napakaliwalas at uh, mabilis kami nakakarating pag kami pauwi, lalo na kung kami umalis ng six o'clock in the morning. So kami ay nakakarating sa bahay, nare-reach namin ang bahay ng Valenzuela ng nine thirty in the morning. So alis kami ng six A M at kami ay uh, nasa bahay na ng nine thirty A M. Unlike na kami ay papunta doon, medyo mga ten or ten thirty. ten or ten thirty. Yan. Alright. So, syempre, dyan sa bayan na yan ay uh, makikita pa natin na puro palayan pa rin, no? Maisan. Ayan. Okay. Buti wala tayong nakikita pa dyan ng mga mais o ng mga palay na pinapatuyo dyan sa mga <laughs> gilid-gilid, di ba? Sa mga gilid-gilid. Right. So, hindi pa na masyadong karamihan ay uh, umaani, no, ng kanilang palay. Kaya wala tayong masyadong uh, madadaanan o makikita. Ayan, guys, guys. So, salamat, salamat dyan sa mga patuloy na nanonood ng aming mga premieres, replay man o talagang, uh, talagang premiere para sa atin sa bahay kulitan. Yan.
So, ini-encourage ko sana lahat na gumawa ng video para i-upload dito sa aming Premier Marathon ng Bahay Kulitan na meron kaming, ah, Tuesdays, meron kaming Thursday, at syempre ang Sundays natin. So, you can choose from those three, ah, days na aming Premier Marathon. Yan, huwag lang tayo magsasawa guys na mag-upload ng ating mga video. Ayan. So, still, syempre nasa daan pa rin tayo at, ah, makita natin na malawak ang ating makikita na mga kalupaan dito sa probinsya. Ayan. So, ang next natin yan ay, ah, Tarlac na tayo. Yan, sa Tarlac na tayo. Okay, so, ah, ang aking, ah, ang aking, ah, driver ay wala iba, ang aking, ah, shout out sa aking mahal na asawa, si Jerry. Jerry Porciuncula, yan. Maingat, maingat niyang mag-drive. No, talagang, ah, hindi ka <laughs> hindi pwede magkwentuhan, hindi mag pwede salitaan kasi napaka-smooth, napaka-ano niya talaga. Kailangan na focus siya. Ayan, focus siya sa kanyang, ah, pagda-drive at siyempre gusto ko rin naman yun kasi very safe naman, di ba? Okay, ito yung favorite ko na bridge papunta at pabalik ng, ah, Dumpay. Ayan, yung kasi parang letter A siya. Ayan. Okay, alright. Napaganda ngayon yan. So, yan ay, ah, made pa rin ng, ah, bakal. Okay, go, go, go lang tayo guys. Sabay na kayo sa aking, ah, pag, ah, road trip, pagbalik sa aking, ah, ba-, aming bayan, ang Valenzuela City. Oop, nakita niyo yan, seryoso. Alright, okay, yun ang aking sweetheart guys, yun ang aking sweetheart. Tahimik, tingnan seryoso. Ako na, buti nga hindi siya na, hindi siya nalilito dahil ako ay makulit, ma-, magulo, no? Panay video, panay, panay video. Ah, kumbaga sa hindi siya, tawag to, hindi siya nagugulantang <laughs> sa pinaggagawa ko. Ayan. Kung minsan, kung minsan ay, ah, kung minsan guys, ayan, ah, ayan. At mamaya-maya kami ay mag-stop dahil kami ay, ah, mag, ah, siyempre kinakailangan natin kahit once, once lang ay, ah, tayo ay nag, ah, C C R, yan, para maayos yan guys. So dire-dire, dire-dire, diretso lang tayo. Ano yun? Okay, go, go, go.
Oh, yeah. Yo, go, go. Alright, alright. Ayan. So, yan. Ang bilis, guys, di ba? Ayan. Alam mo kung nasaan na tayo? Ang bilis. Wow, wow, wow. Ayan na. Marami na tayong dinaanan. Nag, eh, nag, nag, ah, ah, nag-N L E X na tayo. Ngayon, nasa Meycauayan na tayo, di ba? Ang galing. Ang galing ng, ang galing ng ating ano, no? <laughs> Alright, guys. Ayan. So, malapit na tayo makarating sa aming lugar. Ayan na, na Me- Meycauayan na tayo. At siyempre, yung unang bayan makukuha natin ay mismong Meycauayan City. Yan. So, madadaan natin dyan ang tinatawag nilang Simbahan Bilog. Kasi, kaya Simbahan Bilog, bilog talaga yung lugar ng simbahan. Okay. Alright. Go, go, go. Yo, yo, yo. Okay. So, guys, ayan na. Okay, malapit na rin tayo, guys. At, uh, mara-, again, again, guys, maraming maraming salamat sa mga, uh, nanood, nagsusuporta sa mga ating, uh, premiere marathon ng Bahay Kulitan. Sa walang sawa ninyong, uh, pag, uh, susubaybay, no? At siyempre sa mga nandyan sa baba, hello, hello, hello. At siyempre, yung mga umaakyat during our, uh, uh, hosting sa Bahay Kulitan. Yan. Sana naman yung iba dyan ay akyatan naman nyo kami. <laughs> Yung mga, lalo na yung mga marunong kumanta dyan. Diba? Yung mga marunong kumanta. So, akyat lang at, uh, ta-, at parinig nyo sa mga nasa baba, sa mga bisita natin ang inyong mga boses at, uh, magwalwalan. Yan. So, hindi lang tayo kantahan, pero tayong magkwentuhan uh, para maging masaya. Okay. So, guys, go, go, go lang tayo sa ating, uh, paglalakbay mula Dumpay hanggang sa Valenzuela City. Yo, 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 yo. Ayan, guys, sorry, no, mukhang nadoble ang ating, uh, ating, uh, part ng ating, uh, video. Yan. Alright, guys. Alright. Go, go, go lang tayo. Chill, chill, chill. Enjoy sa ating mga pinagagawa, pinagkagawa lalo ating mga kasamahan dyan.
Walang sasalubong sa akin, tulog pa.
Thank you, thank you, thank you sa palaging nanonood ng aking, uh, screencast.
Mhm, ang mga alaga.
Ayan, at, uh, tayo ay, uh, minsan lang mag-live, live during, uh, live hosting natin sa Premiere Marathon ng Bahay Kulitan. Ayan na guys, ang bilis, di ba? Nakarating na tayo agad sa aming lugar, sa aming tahanan. Ayan. So again, guys, ayan na. Bye, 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 everyone. Thank you for watching, viewing.